Kukuha ko bandang likod.
Bakit?
Kasi para okay lang.
Kalag kalabong na na.
Ano na, mayabong na oh.
Walang langgam?
Wala naman. Ilalagam to eh.
Mm.
Nilalanggam, di ba?
Mm.
Yan, okay na to. Konti lang naman yung mga alaga ngayon. Hmm? Ngayon, meron na akong mga bagong mga Madre de Agua, mga ano na. Oh. Di ba? Ito naman, meron ito isa dito. Pero kasing kasi kasabay lang niya yun. Ito. Kasi meron siyang mga kasamang ganito, luyang dilaw. Natatakpan siya ng luyang dilaw. Ngayon, hindi siya lumaki. <laughs> Pati din to. May kasamang luyang dilaw to. Pinagbubunot ko lang para meron siyang space lumaki. Ito. Ito ngayon lang tumubo to eh. Yan, ito rin. Hindi siya makabulas dahil marami siyang katabi. Hindi ko naman tinanggal kasi okay naman, healthy naman siya, nakalitaw naman. Pero ang iba, talagang nabansot dahil natatakpan sila ng ibang halaman. Oh. Madre de Agua. Ang lusog, oh. Ang lusog. Kita ba dyan?
Ganyan mo para makita nila.
Oh.
Sige nga, tingnan ko.
Ang lusog, di ba? Kasi tag-ulan eh.
Yeah.
Pag tag-ulan, malulusog yan.
Mm.
Pero pag tag-init, hindi hindi sila ganito ka itsura. Gusto nila maano, mabasang lupa.
Matubig. Hindi sila blooming?
Ma maano sila, mabilis silang yumabong. So kung meron kayong mga alagang mga manok bibi, ito eh para sa akin eh malaking tulong. Kasi gustong-gusto ng mga alaga ito eh. Oh, tingnan nyo. Hmm. Gusto nila yan. Hmm. Hindi niya malunod-lunon yung... Oh, yan oh. Hindi, hindi malunod-lunon, no. Ang laki kasi ng tinuka mo eh. Yun. Hmm. Pero hindi na natin bubusugin sa Madre de Agua kasi ihahalo sa pagkain to. Kakainin din naman nila to eh. Mamaya eh. Oh.
Eh.
Hmm. Hmm. Gutom na gutom eh oh.
Takaw talaga to.
Oh, tara.
Wala naman tong kabusugan eh.
Mm.
Si Bradley walang kabusugan.
Yan. Tatadtarin mo lang na pino na ganyan, no? Pakita ko sa inyo, ha. Para mas ma- madaling ma-incorporate sa pakain.
Yan yung food nyo. Wait lang, malapit na.
Uunahin ko pa naman pakainin yung mga nasa harap.
<laughs>
Kasi para lahat ng matitira sa lagang B B eh.
Bibi na. Pati si ano, pati si favorite, ma nag-ano na. Nag, maliswas na.
Maliswas niya eh, kayong Kapampangan.
Wow. Tayo favorite. Okay na si favorite.
Magaling na siya.
Yeah. Pati si ano, pati si Bradley. Nagmamadali ang pagkain.
Pag may nagtatadtad, alam na niya kakain eh.
To happen.
Sanay na sila sa sound ng nagtatadtad eh.
Done?
Yes, tapos haluin.
Mixing, mixing.
Mm-mm, yun o.
Yung kanin nandyan na.
Mm-mm. Pellets, darak. Hindi kami nakakuha ng sapal ng nyug today. Dahil hindi kami nakapamalengke. Ayan na, itsura.
Bango na eh.
Oh, hindi naman dominant yung Madre Agua sa pagkain. Konti-konti lang, hindi naman halos Madre de Agua. Parang idinadagdag mo lang siya, hindi yung feeds ang idinadagdag mo sa Madre de Agua. Baligtad yun. Kumbaga sa pagkain, mas marami pa rin yung kanin sa ulam.
Mm-hmm.
Yan o. Ganda tignan, no?
Yeah. Malagandang. Si Malagandang. Abot niya yan dito? Diyan siya nag-aano?
Sabayan mo na yan, kahit.
Nana? Pag magpakain ka, sabay mo nang inom.
Painom.
Ay! Pinapakan niya. Pasaway. Lagyan mo na rin ng inumin. Na.
Sabay na. Inom. Wala siya dito, tutubo na ito.
Macho gapito. Meron na siyang buntot. Yung isang buwan, ano pa lang to. Ayan o. Yung kanyang buntot. Tumutubo na. Naglagas kasi sila, di ba? Dahil sa molting season. Ngayon, okay na ulit siya. Pogi na ulit. Ang tubig na. Sarap yan. Favorite. Yung kanilang pagkain is favorite nila. Excited si Hawk. Ay, nag-aantay pa rin naman pala siya. Eto, hindi marunong tumag-antay.
Hindi.
Hindi niya alam gagawin niya, oh.
Wala pa nga eh. Dadamihan ko, sige. Kaya niyang umubos ng ano. Marami.
Sa buong manok.
Oo. Ano yan? Ano siya? Yung pwede sa eating challenge to. <laughs>
Grabe. Dami niyang pagkain. Favorite is good na. Pagkatapos siyang maggamot,
Five days ng gamutan.
back to her own self na. Active na ulit.
Mm.
And medyo nagkaroon na siya ng dagdag na timbang. At hindi na siya malungkot. Na tart.
Mm. Makulit na na siya na ulit.
<laughs> Kaaway niya na ulit si Kobe. Nung isang araw, stare down sila eh. Tinginan lang eh.
Nandito na tayo sa loob ng B B Village kung saan tinatawag ni Aling Mima itong mga to na Lucky Seven.
<laughs>
Well, sa palagay ko, ah, hindi lucky yung dalawa dyan. <laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Pag sila'y lumaki eh.
Lucky us.
Hmm. Kami ang lucky.
Yes, itong dalawang to because they are farm to table na mga ducks. Yun ang kanilang destiny.
So, ayun yung destination nyo sa table, ha.
Sarap naman nilang kumain.
Dito ko na lang sa, is- sa sila sa isa pakainin.
Bakit?
Para salo-salo.
Total, pito lang naman sila.
Mm. Total, kayo-kayo lang naman eh.
Eh? Yung mga bibi na lima, yung bagong bibi na yan, sanay na silang kumain ng Madre de Agua kasi nga, pag maliit pa sila, sinasanay na namin.
Mm. Mm.
Hindi na, hindi na bago sa kanila, kumbaga yan. Hindi na sasakit yung kanilang tiyan.
Tiyan, wala man tiyan yan. Butchi. <laughs>
Butchi. Ay! Pinapagpag na naman! Ay! Oh my!
Oh, ito na ang inyong almusal.
Unahan, no? Unahan.
Mm.
Meron naman doon sa kabila.
Mm.
Doon kayo sa kabila. Doon kayo sa kabila. Doon kayo sa kabila. Okay na yan.
Oh.
Buong araw nyo nang kainin yan. Sobrang dami na.
Dami na.
Oo.
Malalaki yan. Malalaki manok yan.
Dami.
Na?
Dami na. Super. Sa bibi na yan. We go.
Oh, baka mabulunan. Uminom ng tubig. <laughs> Oh, di sila makapagsalitang mabuti, oh. Ang lalaki na ng mga Brahma, oh. No? Giant. Tandang pa lang yan. Hindi pa talaga puli tandang. Tan- tandang pa lang na yung patandang pa lang. Lalaki. Yan ang mga pinakamalaking manok na naalagaan na namin dito. Yung mga Brahma na yan. Tapos sa manok na babae, ang pinakamalaki si Princess. Dati. Pero ngayon, eto na. Kasi laki ni Princess lahat yan. Siyempre kapag tapos kumain, kailangan uminom. Uminom at maligo. Yan. Etong dulo, ano to ah, hindi marami yan ah. Pinagbanlawan ng yung natirang darak yan. Oh. Sige, kain pa. <laughs> Kain lang kayo ng kain, kain, inom, kain, inom. Para kayo maging uh, super lusog. Ito siguro lalaki to.
Oo.
Iba yung ano niya eh, dating niya eh. At saka yun, no? No?
Isa lang babae dyan yata eh. Ayun oh, nasa likod mo.
Asa na?
Nasa likod mo.
Ito, oo, mukha nga itong babae.
Mm.
Mukhang pretty eh. Tsaka to, mukhang babae dito.
Ito lalaki to.
Ito mga to, oh. Bumulas, oh. No?
Mm.
Ito yung mga baha babies.
Oo.
Saktong baha nung sila isilang <laughs> sa mundong ito. Oh, ayan ang umaga namin mga kaibigan. Napaka relaxing. Na sarap panoorin sila kumain, uminom. Siyempre, pagtapos nilang kumain at uminom, eh, makaka-relax na muna tayo. Mamayang hapon naman ulit. Ha? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh. Ha? Sige. Upo. Walang iistorbo sa inyo. Higa kayo, kain, inom, higa. Walang iistorbo.